Ito ang view sa taas mula sa taas ng lava wall. You can see Albay Gulf and Manito dun sa banda roon. And of course, sakto-sakto ang timing natin. Ayan yung Bulkang Mayon. Medyo natatakpan pero kita naman na entirely almost. Tingnan natin yung geology nitong lava wall. Ayan, meron nang nabiyak. Yung mga rocks dito ay andesite porphyry rin tulad nung napuntahan natin sa baba ng gully. You can see yung mga puti-puting minerals. They're plagioclase phenocrysts. Sila yung naunang nag-form mula doon sa lava. Yung grayish to black na minerals na mas maliliit sa kanya are likely volcanic glass, amphibole. Ito, isa pang piraso ng andesite. So, kung tingnan natin yung kanyang fresh na piraso, kakakuha ko lang kanina. Less porphyritic. Yan, kita pa rin yung mga plagioclase, yung mga pahaba, pyroxenes and amphiboles. So yan. This is our very own Mayon Andesite.
Para sa mga dagdag na video tulad nito, i-like at i-follow kami sa Spacetime Events and Exhibits.